Palasak na nga ang kasabihang ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit gaano nga ba ito katotoo, lalo na sa mga usaping panlipunan ngayon? Naniniwala kasi ang iba't ibang election stakeholders na maaaring magdulot ng malaking pagbabago ang mga boto mula sa tinaguriang Generation Z or Gen Z o silang pinanganak mula nineteen ninety-seven pataas. Paano nga ba maituturing na game changer ang naturang henerasyon pagdating sa halalan? Ako po si Haydee Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Narito si Dan Gonzaga para sa mga balitang may kaugnayan sa ating tinatalakay na issue.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Inilabas na ang ballot face template na gagamitin para sa halalan twenty twenty-five. Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, ginamitan ng mas makapal na font ang pangalan ng mga kandidato, habang mas maayos na rin ang color scheme at mga marka na bahagi ng security features nito. Kaugnay nito, hinahanda na rin ng poll body ang pagsasanay ng mga poll workers. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, nasa apat na libong automated counting machines ang inaasahang ipadadala sa mga ito. Binigyang diin naman ng tagapagsalita na kailangan makapasa sa pagsusulit at maging certified ng poll body ang mga poll workers na magsisilbi sa halalan twenty twenty-five.
Ito ang Pagsusuri.
Ikaw ay nakikinig at nanonood sa programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng iyong F E B C Radio T V. Napapakinggan din po tayo sa mga piling F E B C stations sa buong Pilipinas at sa bayang napapanood sa G C T V sa Channel one eighty-five sa Cignal T V. Ang Gen Z ay ipinanganak mula nineteen ninety-seven hanggang twenty eleven. Kapansin-pansin din na karamihan sa kanila ay nasa workplace na, kasama ng mga millennials na pinanganak mula nineteen eighties hanggang nineteen ninety-seven. Habang ang iba naman sa kanila ay nag-aaral sa sekundarya at sa kolehiyo. Itinuturing man na close-minded, stubborn at maging judgmental, ngunit nakikitaan naman sila ng potensyal. Ito ay dahil sa kanilang kaalaman sa teknolohiya at sa pagpapahayag gamit ang social media. Kasama rin dito ang pagpili ng mga kandidato na ka-wavelength nila sa mga isyong mahahalaga sa kanila. Para samahan po tayo sa isang pagsuri ngayon, narito sina Bishop Reuben Abante at Doctor Jimuel Naval na isang sociologist at dean ng U P College of Arts and Letters.
Okay, at narito po muli tayo sa ating pagsusuri at alam niyo po itong programang ito ay talagang eh, nag-uusap ng mga bagay-bagay na kinakailangan ay magdala sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kabataan, na mga topics ano po, na mag-aangat po hindi lang sa ating pangsariling buhay, kundi sa ating bayan. At pinag-uusapan po natin ang mga bagay-bagay na nagkakaroon ng impluwensya sa ating pamimili ng bobotohan natin. Ano? At napakaganda at muli po ay kapiling natin ang uh, Dean ng U P College of Arts and Letters, si Doctor Jimuel Naval. Doctor Jimuel, magandang araw uli sa iyo. Bumati ka muna.
Mag- Magandang araw, uh, Bishop Ruben, at uh, magandang araw din sa mga tagapakinig natin sa T V or sa radyo or live stream o kung saan mang parte ng mundo at daigdig. So maraming salamat sa pag-imbita.
Eh, ikaw, you espouse this uh, approach na kinakailangan maging open ang mga pamilya sa diskusyong politika. You know?
Mm-hmm.
At kung ano yung mga issues, pag-usapan ng mga magulang at mga anak, at uh, sila ay uh, uh, maging maalam, no, kung paano magdesisyon. Kasi siyempre, eh, hindi naman maaaring iwanan mo na lang yung choices sa mga kabataan by themselves.
Mm-hmm.
So, kailangan maging open sa diskusyon ang mga pamilya.
Dapat nga dinidiscuss yan sa harapan ng pagkain eh. No, pinag-uusapan yan, no?
Oo.
Ang kasi sa atin kasi ang pagkain ay para daw sumisimba at nagdadasal, dapat tahimik, no? Pero dito rin daw nare-resolve ang maraming issue at bagay-bagay. Maraming pagkakataon na nasa harap ng pagkain, uh, dinecide ng isang anak na mag-aasawa na siya or buntis siya at iba pa. Kaya crucial ang ang hapag, no?
Oo.
At pwedeng dyan din i-discuss kung sino ang iboboto, no? So napakasagrado ang hapag kainan, no?
Oo.
So parang ganon.
Oo, lalo na, lalo na kapag iisipin mo, ang magiging desisyon mo ay uh, ang kadugtong niyan ay ang kapakanan mo eh.
Mm-hmm.
Di ba? Kapag ekonomiya ang problema natin, ang trabaho ng mga magulang ang problema, di ba?
Totoo. So may repercussion doon, no? Yung desisyon na nangyayari sa hapagkainan uh, mismo.
Yes.
Kaya nasa magulang yan, siyempre sa suporta ng anak, no? At uh, siyempre depende pa rin kung anong edu- edukasyon ang nakamtan ng anak mo at ano ang binasa niya, sinong pinaniniwalaan niya. Siyempre naandyan pa rin ang usaping moral, no? Ang pananampalataya, no? Malaking bagay ang pananampalataya, no?
Yes.
Kung kanino man tayo naniniwala, no? Eh, pero laging ipapaalam natin dapat sa itaas, no? Sa Diyos ang lahat ng pagdedesisyon dahil siya ang nakakaalam ng lahat. So may pag-asa pa rin naman, no?
Ibig sabihin eh, Sa pamamagitan ng pag-uusap sa pamilya, no, eh nagiging productive sila.
Mm-hmm.
Hindi lang nananalangin, baka ipapanalangin nila kung ano yung ibigay ng Panginoon, yun na yun.
Oo, at hindi naman, palagay ko, hindi naman masama at hindi mali, no? At hindi tiwali ang ibibigay ng Panginoon na dapat iboto ng miyembro ng pamilya. So parang uh, gano'n. So kaya siguro, ang problema, maraming pamilya sa atin ang wasak. At hindi nagkakasabay-sabay kumain, hiwa-hiwalay, nasa abroad, nasa ganito, nasa ganan.
Ayun.
So hindi tayo mabubuo. Of course, galangan pa rin naman ng, pan, pan, ng paniniwala yan, no? So kung ito yung gusto mo, ipaliwanag mo, ipagtanggol mo sa hapag, no? Kung saan gusto mong uh, iboto. Basta dapat may pamantayan ng pamilya, no? So dapat eh tapat yan, matuwid, uh, mabuting tao, at uh, matatag ang paniniwala sa Diyos. So parang gano'n. So may basic, no, may minimum requirements na iboboto na tungkol sa kabutihan, kahusayan, no, uh, kapanatagan ng buong mundo marahil. And then the rest, eh, bahala.
Yung mga kabataan ngayon, Doctor Jimuel, mga Gen Z, mga Alpha Z, ang sinasabi mo kanina, eh, ang kanilang engagement lang naman, eh, mga gadgets, mga teknolohiya.
Social media.
Paano sa kanila mai-impress itong, ah, gamitin ang teknolohiya para maging, maging kapaki-pakinabang din naman, di ba, sa ating, ah, pamahalaan?
Eh, siyempre, ano ba ang lumalabas dito sa technology na ito? Ano bang lumalabas sa social media? 'Di ba? Ang dami-dami na andun lahat, no? Hindi mo alam kung sino ang paniniwalaan mo. Yan pa, yung pag-filter dito, pagsala dito. Of course, nung previous election, presidential election, pinapanalo ang ating presidente ng, ng grupo ng troll. Ngayon, med nagbabalik itong mga troll na ito.
Hmm.
Pero may kakaibang dating na yung mga troll na ito. Iba na sila kumpara before, no? So may, may grand twist ito, no?
Oo.
Pero may mga troll pa rin. Hindi natin alam.
Meron na mga deepfake ngayon, meron mga deepfake na.
Oh yes, deepfake. Tapos talagang hindi totoo pero akala mo totoong totoo.
Oo.
Tapos may chat G P T pa, may A I pa. Ito yung mga kalaban natin mismo. So nagmamanufacture sila ng katotohanan. Lumalabas ang daming version ng katotohanan pero mga mali pala ito. So ito yung dapat paghandaan natin. At itong mga alpha gen na ito ang nakaharap dyan dahil sila yung may gadget. Bagamat uh, urban center lang din naman yan, no? Yung mga techie, no?
Yes.
Uh, na yan. Eh, pero Siyempre, sila yung madaling ma-impress pero kaya rin naman nilang uh, i-deconstruct yan, no? Dahil through technology, ah, hindi yan totoo, ganito, ah, fake yan, sila rin yan. No? Pero paano nila masasabi sa kapwa nila na ito ang dapat paniwalaan, ito ang totoo? Actually, yung kalooban pa rin yan eh, no? Ano ba ang sinasabi ng puso mo, no?
Mhm.
Saan, sino ba ang pinapaniwalaan mo? Pakiramdam, sensibilidad pa rin yan, no? Kung consistency, no? Kung totoo ba sila, tama ba yung kanilang ginagawa? So, parang ganun, consistent dito, consistent doon. So, doon siguro makikita yan kung kung paano. Kasi kung mali yan, kusang babaksak yan eh.
Paano, paano makaka-relate?
Kung mali, kusang babaksak yan.
Yes, pero Doctor Jimuel, paano makaka-relate ang mga magulang <chuckles> sa mga makabagong mga kaparaanan na ito? Eh, paano sila mag-uusap?
Tama. Oo nga, no, may mga ganon, no? Eh pero yung mga kabataan pa rin dito, nasa kanila, no? Sabi nga ni Rizal, sila yung pag-asa ng bayan eh, no? Kaya gagawa sila ng paraan para maimulat, no? Maipakita na ito ang tama, ito ang matuwid, ito ang katotohanan, no? Pero siyempre, based din yan kung saan ano ang pinag-aralan nila, saan ang galing, no? So kaya importante yung edukasyong sinususo nila sa kanilang eskwelahan eh, no? So, of course, ang dami nating abogado, tatlo, singko na <laughs> abogado natin.
Mhm.
Sila pa nga may alam ng batas, pero sila rin naman nagba-violate at nagbabago ng batas, no?
Ayun.
Parang uh, ganon. So, dapat yung edukasyong makabayan, pro-people, siyentipiko, no, na nagsisilbi sa interes, no, ng nakararami. So parang uh,
Bilang, bilang mga magulang at bilang nakatatanda, huwag nating isuppress yung maaaring ambag ng mga kabataan sang-ayon sa kanilang exposure sa technology.
yes. Mm-hmm.
Tama ba yun?
Totoo. Oo, no? At uh, bagamat dapat may common denominator 'yan, no? Para saan ba 'yan?
Aha.
Nagsisilbi ba 'yan para saan? Para kanino ba 'yan? No? Sino ba ang nakikinabang diyan? So parang ganoon. Kung 'yan ay para sa masa, para sa buong uh, human being, no problem, no?
Yes.
Pero kung para lang 'yan sa elite, sa konting tao, sa maliit na porsyento ng ng nasa ituktok ng piramide, siya lang ang nakikinabang yan, hindi para yan sa bayan, no?
Oo. Eh, kinakailangan pala ng mas masusing uh, pagsusuri dito dahil may mga ginagamit niya sa tek- teknolohiya na wala namang ibang gusto kundi ibang gagawin kundi mag-demolish ng kapwa eh.
Totoo yan pa, no? Bumubuo sila pero winawasak nila yung iba, no, para mabuo sila, no? Yung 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 mugmog ng iba ginagamit nila para tumaas sila, no? So parang uh, ganun yung nangyayari sa iba. At patuloy pa rin yan hanggang sa dulo bago mag-election. Magsisiraan na magsisiraan itong mga taong ito. Pero kung ikaw ay matatag, matatag ang pamilya mo, matatag ang paniniwala mo, may sarili kang prinsipyo, hindi ka kaagad mababaklas, no?
Oo. Ibig sabihin pala, sa sinasabi mong ito, ang bottom line ay kung ano yung binubuong value sa ating pamilya.
So,
Yan ang dapat nating pagpahalagahan.
yes. Mm. Oo, yung value education, no? Values education, yung halagahan, no? Lalo na yung pamilya uh, mismo, no?
Yes.
Within, no? Doon kasi nagsisimula talaga eh, no? So, yan yan mismo ang panghahawakan natin para maging matatag tayo sa future o sa hinaharap. Uh,
Eh tayo pa naman, syempre, bilang mga Pilipino, naroon pa din naman, however the technologies, whatever, kung ano mga nasa atin ngayong mga uh, sinasabi nating mga kaparaanan, ano, na ginagamit natin based on this technology, ay pagyamanin pa rin natin ang ating tradisyonal na mga pamilya, na mga values natin bilang mga Pilipino. Meron tayong respeto, meron tayong uh, pagmamahal, meron tayong galang sa bawat isa, di ba?
yes, oo. Mm-hmm. Totoo yan. Mm-hmm. Yan pa rin dapat mapanatili, no? Bagamat uh, kuminsan ito ay sa matatagpuan natin sa urban center lamang or sa middle class. So, siyempre sa kanayunan, mas ano nga sila eh, mas close na close sila eh, no? So, at kaya nilang dalhin ang angkan. Actually, clanish naman talaga tayo, magkakamag-anak uh, tayo.
Mm-hmm.
Pero pag penen- nag-penetrate na rito ang ibang impluwensya na mag-aalok sa atin ng attractive na bagay, so doon tayo nasisira.
Mm-hmm.
Dapat matatag tayo doon at hindi tayo dapat nasisilaw sa pera. Of course, gutom <laughs> tayo.
Yes.
Walang laman ng tiyan, no?
Oo.
Pero kaya naman natin yung, siyempre, sa tulong naman ng mga kapitbahay din natin, ng komunidad mismo, at kapwa natin kapanalig, no, sa pinananampalatayahan natin. So magiging matatag pa rin tayo. Hindi naman natin kailangan yan mismo eh, yung mga binibigay nila, no? Uh, mismo ang kailangan natin ay gabay upang mas maging matatag tayo sa mga alok nila. Actually, tukso yan. Kung titingnan natin, inaalok tayo ng tukso na tanggapin ito.
Oo.
Dahil pag tinanggap mo, may utang na loob tayo dyan, no?
Oo.
So huwag natin
Kaya yung mga nagtatanong, Doctor Jimuel, bilang pamilya, anong gagawin namin?
natin tanggapin.
Lalo na, halimbawa, yung ating mga kabataan, medyo vocal sila, anong dapat gawin ng mga nakatatanda na kahit hindi nakakaalam ng teknolohiya?
Eh, dapat pakinggan nila ang kanilang mga <laughs> anak kung sino man dito ang nag-aral or may kaalaman o may matuwid na pag-iisip o lohikal na pag-iisip tungkol sa buhay, no?
Oo.
At yun ang dapat ah, pakinggan. Minsan kasi ang pinapakinggan natin kapitbahay eh, pinapakinggan natin eh mga kumpare natin at mga kumare natin eh, no?
Oo.
So parang ah, ganon.
And of course, ang sabi nga nila, Doctor Jimuel, sa isyu ka, ika ng politika, nakikita naman natin na walang permanente magkaibigan, walang permanente magkaaway.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero bilang pamilya, panatiliin nating buo ang ating pamilya, lalo na tayo nakatayo sa napakaganda mga values na mayroon tayo.
Yes.
Huwag natin sirain ito dahil sa politika lang.
Mm-hmm. Tama. So ito ang magpapalakas sa atin. Ito ang bubuhay sa atin. At ito yung magtatanggol sa atin na hindi na hindi tayo matitinag, no, ng mga iaalok sa atin dahil matatag ang ating pamilya at nagmamahalan tayo, no, nagkakaisa tayo, no, bagamat wala tayong masyadong karangyaan, eh pero may Diyos naman tayong tutulong sa atin, hindi ba?
Tama.
So parang ganun.
Well, the bottom line pala, eh, katatagan pa rin ng mga pamilya natin ang magsasalba sa atin.
Mm-hmm.
<laughs> Di ba?
Yes. Oo. Mm-hmm.
Eh, siyempre, eh, paano kaya kung halimbawa, eh, lahat naman na nasa gobyerno galing sa mga pamilya eh.
Oo nga. <laughs> Kaya nga may yung dynasty bill eh, hindi makapasa-pasa yan eh, no?
Di ba?
So, eh kasi pamilya talaga ang inihalal talaga eh, no? Kaya hindi yan mawawala agad-agad, no? Through time, palagay ko, magbabago ang uh, political environment, maiiba yan, mabab- na, na actually, naip, naipasa na yan sa isang komite, pero oh, hanggang two generation lang, dalawang miyembro lang, no? At least pinayagan na yan. Pero sa susunod siguro, isa na lang hanggang sa unti-unti. Um,
And for challenges we face, sama-sama lang tayo bilang uh, pamilyang mga Pilipino.
yes. Mm-mm. Totoo yan.
Oy, maraming, maraming
Sa gabay ng Diyos sa itaas, talagang mangyayari, mananaig ang kabutihan, no, para sa buong bayan. Mm-hmm.
Very good. Maraming salamat sa iyo, Doctor Jimuel.
<laughs>
Napakaganda ng ating pagsusuri at palagay ko napaka-praktikal para sa mga nakikibahagi sa atin, mga kaagapay natin sa programang ito. Until next time!
Salamat po sa susunod, no? Bago sa kasagsagan ng eleksyon, magkita ulit tayo at susuri, susuriin natin ulit kung ano ang nagaganap at kung totoo yung ating sinasabi dito.
Oh, yes, definitely.
<laughs>
Okay. Thank you so much. God bless you, Doctor Jimuel.
Maraming salamat po.
Ito ang Pagsusuri.
Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at isyu sa liwanag ng Biblia.
Napakaganda po ng ating pag-uusap sa pagsusuri na episode na ito patungkol sa tinatawag nating political fanaticism at blind following patungkol sa eleksyon. Kinakailangan po talaga ay magkaroon tayo ng kaalaman, ng karunungan, ng kasanayan upang makapi-, makapili po tayo ng karapat-dapat sa lahat ng tumatakbo para mailuklok sila sa iba't ibang designasyon at posisyon sa ating pamahalaan. Kinakailangan ay meron tayong magandang pamantayan at napakaganda na palagi sa ating pagsusuri ay meron tayong ibinibigay na biblical insight. Sa pagkakataon pong ito ay tunghayan natin ang Psalms number eighty-two and verses two to four na kung saan ito po ang sinasabi. How long will all of you judge unjustly and accept the persons of the wicked? Defend the poor and fatherless. Do justice to the afflicted and needy. Deliver the poor and needy. Rid them out of the hand of the wicked. Ang mga talata pong ito ay nagbibigay sa atin ng napakagandang mga pamantayan kahit po patungkol sa ating pagiging uh, isang republika na may demokrasya. Sapagkat palagay ko'y napapaloob po dito ang magandang uh, karunungan para sa ating lahat. For example, defend the poor and fatherless. Yan po'y tumutukoy sa ating judicial na bahagi ng ating pamahalaan. Ang sabi, deliver the poor and needy. Yan naman po'y tumutukoy sa ating ehekutibo. At ang sinasabi pa'y, do justice and rid them out of the hand of the wicked. Kinakailangan po meron tayo mga batas upang maging uh, uh, pantay lahat po ano, ang mga uh, umiiral na kaparaanan ng governance. Kaya mahalagang mahalaga ang lehislatura. Kung alam lamang po natin ang dapat na uri ng ating pagpili sang-ayon sa kung saan sila mailuluklok upang magampanan nila ng tapat, magampanan ng bawat na iluluklok at na iboboto ang kanilang dapat na responsibilidad sa pamahalaan. Gusto po natin na sila ay makapag-perform. Hindi lang po natin sila binoboto dahil we're just politically, uh, well, fanatics. Ano po? O kaya naman, we just follow blindly. Huwag po.
Let us appreciate kung saan sila mas epektibo at ano ang dapat asahan sa bawat kandidato. At ang sabi nga natin po eh, ang bawat pamilya ay makipagtalastasan, maging bukas tayo sa ating mga pag-uusap sapagkat the bottom line nito lahat, ang pamilya po natin ang dapat makinabang sa lahat ng governance. Napakahalaga po niyan. Kapag inalis natin ang kahalagahan ng dapat na itulong o iabot sa mga pamilya, paano na lang po tayo bilang bansa? Tandaan po natin, ang pamilya po ang basic institution ng ating lipunan. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Sa taya, posibleng umabot ng dalawampu hanggang dalawampu't limang milyon ang mga boto mula sa Gen Z. Kaugnay nito, naniniwala si COMELEC Chair George Erwin Garcia na sapat ang naturang bilang ng mga boto para makapaghalal ng mga senador at party list representatives sa Kamara. Kapaki-pakinabang ang naturang henerasyon sa kanilang kaalaman sa teknolohiya sa paghimay ng impormasyon at pagpapakalat nito. May magandang ibinubunga kapag ibinuhos nila ang kanilang karunungan at puso para sa isang bagay o taong pinaniniwalaan. Tunay na may potensyal ang naturang henerasyon na magdulot ng pagbabago sa halalan at maging sa ating lipunan, kaya't kaabang-abang ang kanilang paglahok sa darating nating halalan. Sa pangalan ni na Bishop Reuben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong pangkat, ako po si Haydee Bernardo Sampang hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng F E B C Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.